Hello people, good morning. Tingnan nyo ha. Yung alaga ko is nakahanap ng delivery. Aray ko. Ano ba yan? Delivery from the garden. Ito yan. Hinatid ni Muhammad. Pero hindi ko pa ito maluto dahil is galing. Ay, hindi ko siya maluto dahil hindi naman kami kumakain mga amo dito ng Ramadan. <laughs> And then magbabakasyon sila. Good morning, guys! I'm Tonton. <laughs> Maganda yung panahon. Sunny. O, diba? Hey guys. <laughs> Pasilip-silip mo. Silip lang muna. Silip. Ang ganda ng tanawin dito sa likuran. Ito yung ano, yung extension garden. Ito tayo. Nais ko sanang lumabas, kaso mo lang is wala akong susi. So, hindi ako po pwede lumabas. Wala tayong susi na kinuha sa mga lalaki. So, ang weather ngayon sobrang maganda. As in, maaraw, pero ang sarap ng hangin. At saka ang ganda dun, no? Mag-green.
Tingnan nyo yan guys, yung sa baba. You know. Malayo na yan. Sobrang malayo na yan. Pero abot pa natin, oh. Abot ko pa yan. Zoom is the key. Ah, wala na. Yun na talaga. Daming mga kabayang maliliit dyan. Malayo na yan. Siguro mga pag sumakay ka is mga 10 to 15 minutes. Yeah, maybe. I'm not sure. Ang dami ngayong mga, tingnan nyo. Ito yung pinaka-paborito kong prutas. Ayan o. Apricot yan. And then, andun yung pears. Ayan, pears yan. And then, andoon sa dulo. Meron din doon pero hindi ko na makita. Kasi nakakover yung mga puno ng kahoy. O, diba? Saan ka pa? Uy, sarap ng hangin. Nakaka-relax. One day, lalabas tayo dyan. Lagi naman kami dyan sa zoo. Oh, parang may lalaki. <laughs> Ganda guys, oh. Watching ibon pa. May ibon pang kumukurukukok. Ayun. Ang ganda pa kasi pag green. Next week, lalabas tayo dyan. So, ay, nano na pala guys. Magkuha tayo dito muna ng kalamansi. Mini lemon. Ay, may tao pala dito. Dito pala si Amo. Yung ano, yung, ay, sobrang naka-zoom yata. Naka-zoom ba? Tatlo lang para I love you. I love you todo todo. Ay, nako. Nano na guys. Tapos na ba namulaklak? Yung mga peach, nectarine. Nectarine ito at saka peach. Parang tapos na yata, no? Kasi may ano na sila, mayroon na silang dahon. So, ayan na. Sarado na ba? Di ko naabutan nakaraan. Kaya hindi na sila maganda. Or bubuka pa ba? Hindi ko alam din kung bubuka pa. Ito nga oh. Ito na sila. Oh, hindi ko na naabutan. Sayang. Hindi ko na sila naabutan. Diba yan nakaraan ni vlog natin? Ito. Tsaka yun. So ngayon, hey, wala na. Kasi hindi ako napunta rito.
Diba guys, ang dami ng mga damo. Ito ay kinakain din ito guys. Ito ay kinakain to. Ito. Kinakain to siya. Uy, ang daming cherries. Abangan natin yung mga red cherries dito. Ayan oh, dami nilang bulaklak. Ay, ito yung red cherries dito eh. Sayang. Sayang. Sayang guys, oh. Hindi ko na naabutan yung iba. Ito din. Yung peach. Hindi ko na naabutan na ibukadkad yung kanilang mga, ay, nasilaw kasi ako. Kanilang mga flower. So, kiyat-kiyat muna tayo dito sa garden. Kiyat-kiyat. Tapos pala hindi pa ako tapos dun sa work, sa trabaho ko. Dito daw ako guys sa garden, no? Nagkiyat-kiyat kasi maganda yung araw. 'Di ba? Maganda yung araw. Tapos parang naglalakad ka lang sa hardin ni Eva. You know? So, uwi na nga lang ako guys. <laughs> Walang kwenta. Hindi ko naabutan ng maganda yung flowers nila talaga. Yung cherries din doon na maganda. Yung magandang cherries din doon, di ko na rin nabutan. Kasi nahiya ako minsan mag-vlog sa palibot. Makikita ako nila eh. Pero, ay wala na. Oy, Jazz! Ayan na, Jazz, oh! Isa, dalawa, tatlo, apat na punuan ng mga lemon. And then, ito, ang aking kinuha. O, diba? Nanggagarden na talaga dito si ano, yung hardinero ngayon. Maganda na. So, parang ano lang. Hello, guys. Ito yung ay, bilat mo. Ito yung pinaka the best na punuan dito. Ito siya, kaso lang kinalbo ni Tatang yun. Kinalbo ni Tatang kaya hindi siya makapagbigay ng maraming plum na prutas ngayon. So, So, hanggang dito na lang muna ang aking ikot-ikot. See you guys.